Morning, guys. So, uwi ako mamaya, no? Duty muna ako ng ilang oras. Dali lang kasi natawag na naman yung kapatid ko. Ano ba to? Parang naamoy niya yung break time ko. Dali lang. Ayan si Ayush, guys. So, good morning, Ayush. Magmata na. Uy. Ayush. 5 o'clock in the morning na, guys. Hindi pa gumigising si Ayush. Pinatay ko yung electric fan kasi alam ko magigising siya pag walang electric fan. May ano din siya. Uso yata ang matagtiki, manggod, uy. Tawag namin. Naa siya. Meron din siya, guys, sa ulo. Nun sa kabila pala. Yush! Mata na, Yush! Ayush! Ayan na si Ayush, guys. Hindi nag-uniform kasi si Kuya hindi nag-uniform. Tsaka nagpa-practice sila para sa ano, yun sabi ko nga kanina, may intramural sila. Di ara. Papahanap ko sa kanya si Kuya Leo niya para iuwi ko na lang yun. Wala mang klase, oh. Laro lang naman ang laro. May pay mo pa uli. Best friend niya to, guys. Best friend niya. Ano to, anak to ng second cousin ko. Ay, second cousin ba? <laughs> Basta. Ay, dili. Sila ni Papa. Papa ko, tsaka mama niya. Second cousin.
Ice cream, ah.
Ice cream? Lami diay ng ice cream? Wa man ay lami? Yung inutusan ko, guys, nagpunta doon, nag-holding hands pa. Kasama nung kaibigan niya. <laughs> Binigay niya lang sa akin yung kanyang baunan. Ayan, baunan. Tsaka itong, ayan, itong activity niya. Ang laki pa rin ng sulat ni Ayush, hindi nagbabago. Spot letter S. Oh, very good. <laughs> Guys.
So, ay, kakulit, kakulit. Wait lang. Ayaw, nak. Makulot ni akong buhok na. Di ba ta sure kung kailan tayo ulit makakapag ano. Ayan, nag-spaghetti at nagbiko kami kasi binisita yung dalawang babies namin in church. Siyempre, umalis na sila. So, kami naman ngayon ang kakain. Ayan. Ay, ang bata na yan, excited yung umuwi. Kasi nga, papakabit kami ng PLDT kasi may PLDT na. So, binayaran na. Kahapon ba? O, kahapon. So, in-schedule din kaagad ngayon ng installation. Kaso, ang layo namin sa kalsada, guys. Hindi nila ikinabit. Nakisa may mulantaw si mong award kung di ko palantawon.
Lola.
Sige, napalantawa pa. Pabebe si Ayush. Ayan, hinahanap niya. Sabi niya kasi, apat lang daw silang naka-award. Apat lang silang may certificate. Kana, kana, kana. Obi, abi. Bebe. Ako ah, di ara, di ara na. Di ara, ay, obi. Patingin. Ay, very good. Very good. Of an outstanding man jud ay for first quarter in kindergarten, platinum.
Hindi na kay na sa mamo nga pag abot ng ma'am siya may muna dito una sa gawa.
Ay.
Ito rin. Tubuhan, hulog may. Nakapipilyo, ako ba anak ko? Pwede to. Pwede to? Anak ko.
Na-slide sila dun banda, guys. Ito pamangkin ko, binalikan nila ni Ayush. Oh. Sumama din si Ayush. Oh. Basang-basa. Aba, demiretso doon.
Oy, diri na ayos. Basa pa kay ka.
Una na ko muna.
Ini kung tiil.
Andun na yung isang bata. Mauuna na daw siya. Nice. Kasing haba niya lang yung racket niya ng badminton. Basang-basa, guys. Oh, nili mo. Ayaw umuwi. Kasi nag-aantay kasi yan siya na ano, makabit yung wifi. Eh kaso hindi makabit-kabit gawa ng malayo kasi kami sa kalsada. Nanghihingi sila ng ano, tatlong poste nga. Eh wala pa kaming pang-poste ngayon. Iniisip ko papa-refund ko siguro yung binayad namin. Tapos saka na lang kami magre-request ulit kapag may pang-poste na.
Sige na lang ka ko ang ato ay kaday ka na ko ayan ba.
Oo, nya kay bakal man yan. Mahal ba ya po? Dili ra sa dagway mag-alang-alang. Pag-iisipan ko. Kasi may iba pa kaming ano, priorities. Okay na sana yung ano. Nagbayad na kami, guys, 1.4.
180.
Good kay monthly niya 1 1.4 na plan. Basang-basa ka man, Yush. Puli sa balay bi. Eh kaso hindi nga makabit, pa-refund ko na lang yon.
Yan nakabalo na sila.
Kasi hindi pa tatawagan tawagan ko pa si Joy. Tawagan ko pa yung kapatid ko, hindi pa nasagot. Natawagan ko sa cellphone ng papa ko. Na ano. Kasi siya kasi yung nag-apply noon. Sa cellphone niya in-apply yung application namin sa PLDT. Patatawagan namin.
Spot na to.
Patatawagan ko para ano, either ipa-refund na lang yun kasi naalanganin kami dito kasi papapostehan namin. Maliliit lang naman na poste. Yung tipong baka lang baga. Parang tubo lang. Eh kaso, syempre gastos din yun. Kasi dati nagpaano kami para sa antena ng TV namin. Nung may TV pa kami. 1, 2 yata yung ano nila. Tatlo. Dati pa yun, 1, 2. Yung sabi ko, ipa-cancel na lang. Na-excite si Aayush. <laughs> Sabi niya, "Mama, may nakabit ng wifi." Excited ang lahat sa wifi. Ay. Hindi pa talaga napapanahon. Uli sa balayos or hubuan na imong t-shirt? Hubuan ang t-shirt, bi kay basa. Ayan, nakabrief na lang yan, guys. Uwi na kami kasi mahina naman ang signal. Natawagan ko yung kapatid ko kasi. Yun nga sabi ko, kailangan i kausapin niya yung sa mismong ano ng PLDT kung kaya ba nilang ikabit na doon, paano lang doon ba, doon sa may ano ng kuryente, sa wire ng kuryente namin, at kami na lang bahala mag ano, maglagay sa poste kapag meron na kaming poste. At kung hindi nila kayang gawin yung ganon, eh di pa-refund tayo. Sabi ko ganun sa kapatid ko. Ayun, tinatawagan niya. Wala pa namang sumasagot at yung nakausap daw niya, eh, hindi naman pala yun yung mag install. So, syempre, iba yung mag install kaysa doon sa mga nasa opisina. <coughs> Uwi na kami ni Aayush. At baka umulan na naman. Ang malakas, ayan. Oh. Ang dilim-dilim, guys. Alauna ng hapon. Na nga. <coughs> Nag-raincoat naman to pero basa din. Nandito sa akin ang raincoat. Batang to. Tingnan mo, oh, nagbutas yan. <laughs> Pero marumi yung kanyang, grabe yung talsik. Nakakalungkot. Nalungkot talaga ako, guys, kasi excited pa man din ako yung matatawagan ko si Aayush eh. Anytime, yung makakamusta ko siya after school. Uy, pang hidlat man, uy. Yung tipong ganun baga. Nyo kasi guys, yung mga ginagawa namin ditong poste sa ano, sa kuryente. Ayan oh. Kaso malalaki kasi itong wire naman kasi ng Noreco, sa Noreco kasi ito, kuryente. Kaya hindi siya mapuputol pag ganito lang na ano. Ayan, pinapalit-palitan lang. Ganun din yung ginawa namin sa amin doon. Kaya sabi ko na ipa-reschedule siya, papakabit namin siya at kami na lang ang bahala na mag-ano. Maglalagay ng bakal na poste kapag meron na. Kasi murag napikita ba? So, ayan na guys. Well, since ano, Friday kasi yun, nung pinuntahan kami nung installer at bumagyo pa. <laughs> Hindi na namin na contact pa yung ano, yung pinaka ano talaga ng installation. So, bukas yun. Iniisip ko nga tawagan ko kanina. Ay, Linggo pala. Sabi ko. So, titingnan natin bukas kung matutuloy sila o hindi. Kain pala tayo, guys. Ulam ko ay bulad. Masarap sana may kape. Tsaka magkamay. Kaso nasa baba yung ano, maghuhugas pa ako ng kamay. Panaog doon. Tapos mapapachika ulit ako kay madadaan ako doon sa landlady namin. Gusto-gusto niya yan makikipag-usap sa akin, guys. <laughs> Umiiwas ako. Kasi mapapachika din ako. Matagal tayo, di tayo makakatapos agad ng gawain.
Kaya, magkutsara na lang ako. Pero, isip ko, sarap magkamay. Pag natutuyo ang ulam. Tsaka kape. Pero ayoko lang magkape. Kasi matutulog ako pagkatapos nito. Saka na ako magkakape mamayang ala 1 ng madaling araw. Bago ako pumasok. Kino-control ko na yung sarili ko sa kape, guys. Isang beses lang ako magkakape. Yung iba, grabe, ilang beses nagkakape sa ano, sa shift. Walang problema kasi libre yung kape eh, pero nakakatakot. Mahilig talaga ako sa kape mula bata pa. Yung pati yung tipong kapeng barako na yung iba pinapapak nyo gatas, di ba, ako kape. <laughs> Natatawa yung mga kapatid ko pag naalala nila yung mga ganong eksena ng buhay na pinapapakaw yung kapeng barako. Anyway, guys, nahihiya ako sumubo ng ano, marami. Kasi bebe girl tayo eh. <laughs> So, hanggang dito lang muna yung vlog natin for today, guys. Salamat!